Delikado, baka masayang lang din ang isda kung buyag lang malubog. At masama ano, panahon. Maalon. Antayin ko muna yung kasamahan ko. Antayin ko yung sila. Antayin ko sila tapos magpaalalay ako sa kanila mamaya. Salamat talaga sa ano, blessing, sa biyaya ngayon, umaga. Na nakapuno tayo. Thank you Lord sa ano, biyaya. Thank you sa biyaya ng dagat. Yo, good morning mga vloggers. Isang magandang araw sa inyong lahat. Hindi tayo nakapag-video kanina habang namimiwas tayo at maalon. Cellphone lang kasi mga ka-vloggers ang dala ko. Yan, nakapuno tayo. Puno yung ating lagayan. Nasa ano ito, one eighty kilos. Yan, puro tulingan. Pero may ano yan sa ilalim siguro. May yellow pink kanina madilim pa. Yan, hindi tayo makatakbo ng ano nito kay maalon. Kargado maigi. Ano, malalaki tulingan. Kain sana. Naka ano lang ito. Apat ko lang ito na bira mga ka-vloggers. Tumigil na ako at nasisid na yung unahan ng ano, service ko. Baka malubog. Delikado. Maalon. Ang motherboat namin dito ay ano, limang milyahe. Naroon sa zero five ay zero four siya nakatali. Nandito kami sa zero two tayo. Yung dalawa kong kasama, si Parrobo tapos si Parin Jimboy. Ando namiwas pa at kalahati pa lang daw ang huli nila sa lagayan. Kaso wala na silang ano, wala na silang gamit, wala na silang ganito. Pinahiram ko si Parin Jimboy ng isa. Si Parrobot naman palawig ang ginamit. Ako isa na lang din ang tira. Ito na lang. Kain sana. Bawat bira ko ay puno. Nakaapat lang ako na bira. Tumigil na ako at maigi sana kung lantap mga ka-vloggers at ipupuna ko sana dito. Ilalagay ko dito ang isda. Kung lantap lang. Kaso kay delikado, baka masayang lang din ang isda kung buyag lang malubog. At masama ano, panahon. Maalon. Antayin ko muna yung kasamahan ko. Antayin ko yung sila. Antayin ko sila tapos magpaalalay ako sa kanila mamaya. Salamat talaga sa ano, blessing, sa biyaya ngayon, umaga. Na nakapuno tayo. Thank you Lord sa ano, biyaya. Thank you sa biyaya ng dagat. Yan. Di bali tulingan at mahal naman ito pag uwi namin at ano ah, mahal na araw. Sana makadami tayo at pagdating bibili tayo ng ano. Mahirap kasi pag cellphone lang. Tulad ngayon, oh, hindi tayo nakapag-video habang namimiwas at maalon. Hindi man pwede ang cellphone kay mababasa. Ganda talaga GoPro. Sana makabalanse tayo ng maganda-ganda para makabili tayo ng ano, bagong GoPro. Yan, thank you sa ano, blessing ngayong umaga. Thank you Lord. Hindi na tayo makapag-video mga ka-vloggers pag nanakbo at mababasa ang cellphone. Bali, doon na tayo mag-video mamaya pag nasa motherboard na.
So yun mga ka-vloggers, nandito na tayo ngayon sa mother boat. Pasensya na kayo at hindi na natin na i-video yung pagtimbang ng ating isda kanina. Hindi na natin na videoan yung pagsasaklang ng isda natin. At walang maghahawak ng camera. Kay cellphone lang ang gamit ko. Di nagana yung GoPro ko at nabasa ng dagat. Bali, umabot ng one seventy kilos mga ka-vloggers sa natin isda. one sixty yung tulingan. Tapos sampung kilo yung yellowfin. Karamihan kasi ay tulingan. sampung kilo lang yung yellowfin. Nasa one eighty lahat yun mga ka-vloggers. Kasama siguro yung mga pinangpahingi ko sa mga kasamahan ko na tulingan. Naka pitong piraso yata ako pagbigay kanina sa mga kasamahan. Yun, salamat sa blessing, sa biyaya. At hanggang dito na lang natin video. Maraming salamat sa inyong panonood. God bless po. Bye bye.